Shout out, mga idol, para sa ating mga kamao ng karangalan. Ako ay Pilipino, araw at gabi kami ay mag-ensayo upang manalo at hindi magpatalo, makamtan ang karangalan aming pinaghirapan. Magkaisa ulit ang buong sambayanan. Alam nyo naman ang aming nakaraan, maraming pagsubok ang pinagdaanan upang makamtan ang karangalan, inspirasyon ng kabataan. Hindi maiwasan na kami ay nasaktan sa kamao ng kalaban tuwing may bakbakan. Huwag niyo lang kalimutan magdasal sa kataas-taasan upang mailayo kami sa kapahamakan. We are all Filipino fighters, the fighters in the ring, till the end of the time, and the bell will be ring. This portion is brought to you by the Filipino Boxers English.